Hi, hello, good morning. Ayan guys, aking gawi guys. Mag-ano na ako, maghugas na naman. Umalis na sila. Ayan, mga hugasanan ko guys. Ayan. Hugas, hugas, washing, washing. Ayan guys. Kaya ano to guys, yung isa, hindi ko talaga ito pagamit para sa ano. Iba talaga yung para sa pusa na mga panghugas sa kanila kasi ano man. Ayan. Washing, washing. <laughs> Ayan guys. Ano naman, nag-work na sila. So, naiwan na naman ako at saka yung pusa. So, ito ang first ko gagawin. Ayan. Washing, washing. Ayan. Washing, washing system. Ayan, hina ang tubig. Tapos gamitan ko yung plastic. Ayan, hindi na kasya yung kamay ko. Ayan guys. Huwag muna mag ano eh. Ay, wala na akong tubig guys. Ubos na yung tubig ko. Paano na to? Siguro may nag-ano siguro sa labas. Ano ba? Hina talaga ng ano. Alangan naman sa ano pa ako maghugas ng plato sa Monday. Tomorrow pa. Asan? Mahina lang talaga. Sana hindi lang siya mawala. Okay na sa akin yung maano lang kahit ano. Ay, ganito. Sobrang hina ang tubig.
Ayan na. Kita niyo guys, oh. Ayan, ang hina-hina ng tubig. Ayan. Diyan ka muna. Ouch! Ayan ka. Ayan tuloy. <laughs> Ayan tuloy. Na ano, huwag kang yuyuko masyado. Ayan. Malapit na sana. Oh, ayan. Ano na lang to? Ganun na lang. Huwag kang mag-ano, uy, ah. Diyan ka lang, huwag kang ganyan. Ano ba eh? Ano ka man. Hindi ka man mo sabay sa akin. <laughs> Sabay ka na lang, dyan ka. Huwag kang maano, matagyan dyan. Ito guys, ano man to? Coffee. Starbucks. Ano lang, hugas. Gusto ko man anuhin ito, hugasan kasi yung ano ba, magre-reels tayo, tapos ano man, matagal man ito maano, mabugnaw ba. Kaya i-recycle ko muna kahit kaisa, isa lang para ano man ako ng coffee. Para kasi ano man, yung init niya ba, matagal matanggal. Coffee. I-recycle ko muna kaisa. Tapos tapon ko na. Ay, naku, wala nang tubig. <laughs> Paano na to? Walang tubig. Uy, agas. Walang agas. Paano to? Walang agas. Hindi ako matapos nito. Ayan. Agas na. Agas ka lang eh, kahit hinay lang, basta mayroon. Kaya hindi ako matatapos sa gawaing bahay pag ano, pag walang tubig.
Ayan. Ano man to? Parang styrofoam. Kasi kaya matagal maano, mabugnaw. Mag-upo ka lang dyan sa ano, sa ayaw ko na mag-tumbler kasi tinatamad ako. Ito lang, recycle ko isa, tapos ako na. Ayan. Diyan ka muna. Uy, wala na. Wala ko tubig. Patay na. Paano na to? Hindi, nako, hindi na matatapos ng ano, gawain ko. Hindi na matapos ng trabaho ko kasi walang ano, wala nang tubig. Wala, wala. Pag mayroon man, ano din, lakas. Sobrang lakas din. Minsan mayroon, minsan wala. Ewan ko ba eh. Bakit ganun? Hindi ko to matapos yung ano ko ngayon. Mahina ang ano, ang tubig. Maya ko na lang to tapusin. Ayan, wala na naman. <laughs> Wala, wala ang tubig. Ayan.